Lumangoy ka dyan, ma mag ano ka.
Hindi ako marunong lumangoy, baka malunod ako.
Mababaw lang. Nakakatayo ka naman ah, pag mahingada na eh.
Nagbabadya yung mapangit na ulap, tiga mo.
Oo nga.
Tinatalo yung malinaw na ulap.
Oo nga.
Ayun, oh, dilim na, no?
Doon oh.
Isa lang.
Ayun.
Manguhuli ako ng ano.
Wala di dahil papa.
Ng sisil.
Anong mahuhuli mo dyan? Oh.
Wala ah.
Maliliit lang ay, ano dyan eh, isda eh.
Sumama ka doon, Lenny, pag manghuli nga ng isda.
Mm.
Doon sa BUNUAN. Tatlo yung BUNUAN na nila eh. Dati dalawa pa lang yun yung pumunta kayo dito.
Ah, nag-i-improve na talaga. Yumayaman na. <laughs>
Parang mat mat natuloy yung jet ski ah.
Parang parang muntik na, malapit malapit na, malapit na.
Next year, baka naka-jet ski na.
Iyan ang hanap buhay nila eh.
Oh, tatlo na, dati dalawa.
Doon sila kumukuha ng pang-araw-araw nila na ano, mm, yung BUNUAN na
Oh, sa susunod yan, lima na yan.
Tapos tinitinda ba nila yung mga isda?
yan. Yes.
Paano yun naggagawa sila ng ganyan?
Hmm?
Eh, may tubig. Paano nila yan na itutusok?
Pag wala ng tubig, low tide, opo.
Saka yan tinutusok? Oh.
Wala akong makikita rito. Doon nga ako sa may puno, mas marami doon.
Alam mo yung pakiramdam ko, Daddy? Umaandar yung inuupuan ko. Bakit ganon?
Maalon-alon.
Hindi, feeling ko ano ako nasa balsa na umaandar. Nahihilo siguro ako.
Baka nahihilo ka.
<laughs> Totoo nga.
Para lumapit. Videohan kita bago ka kunin ng pating. Doon ka sa may bakawan, no? May mga ano doon, may mga buhaya ron. Sakit sa paa lang ng bato, no?
Mamaya wala na tong tubig daw, sabi ni ate.
Ba't kaya may mga ano, no? May mga dagat na mabato?
Nandiyan kasi yung mga ano, shell.
Tapos may beach, di ba?
Yung napuntahan namin sa Batangas, mabato.
Di ba mas mainit yung dagat?
Ada na ira na. Ada na ira, ada na ira. Yeah, parambot na, magpaparambot.
Kanina pa nga niya gusto mag-swimming.
Punta ka na lang pa naman yung mga ano. Kay dili makuno sa rapo doon nasugain hindi ni kaano.
Ay, pinapasok ba yung tubig?
Karayag nga ni kuhaan nito kaso.
Ngayon lang.
May isda rito sa dagat.
Umuulan. Alon, oh.
Ito yung ano, bunuan. Ito yung another way nila ng pag-iisda. Parang pumapasok yan yung mga isda tapos natatrap. Diyan na nila hinuhuli.
Bunga dyan.
May net ayun oh.
Kaya pinakasupot yun.
May net. Ah,
Habas pa naman mo, inahabas.
<laughs>
Paniya ko lang din eh, dugo. Malagat.
Mahirap pala maging kapitan ng bangka. <laughs>
Ito baka may mahuli na ako.
Hindi si ate mo sasama ba dito?
Ha? Sana.
Hindi nga, kasama siya pag ganito.
Next year. Next year, subukan namin.
Oo, game naman yun sa lahat eh.
Wala.
<laughs> Wala pa yan dito.
Wala pa yan. Wala na. <laughs> Talaga dito yan.
Baka, baka jellyfish yung makuha mo yan.
Yan. Diyan ka magsisid. Murado may isda yan.
Gano'ng kalalim yan? Ang isang di pa.
Ah, isang dipat. Ah, kala, kalahati ba? Dito?
Subukan ko nga. Try ko umilalim.
Doon, tat, hanggang doon, tatlo.
Huwag sa malalim.
Dalawa.
Wala akong nahuli.
Ano?